Hey guys, nandito ako sa grocery. Kasi si Hilal, hindi siya naka-grocery kahapon. Kasi busy siya. So, ako ang nagsabi na ako na bibili. Kaya samahan niyo ako, bibili tayo ng grocery dito. Samahan niyo ako, bibili tayo ng grocery. Kukuha tayo ng two kilo na white sugar. At cubes na brown sugar. Kukuha tayo nito. Kukuha rin tayo nito. Kuha tayo nito. Pipili tayo ng, kuha-kuha tayo ng Turkish. Tatlo. Tatlo. Kuha tayo nito kasi meron, meron pa tayong reserba dun eh. Marami pa. Kuha tayo nito. Dalawa. Coffee mate. Dalawa. Kuha tayo Arabic coffee. Apat lang yung kinuha ko. Kuha tayo nitong green mint. Green tea. Kuha tayo nito. Masarap to eh. Isa lang. Marami kang mapipili. Kaya lang, <laughs> hindi naman sa'yo to. Sa office to yung pinamili ko. Hindi ko na kinuha yung ibang mga video. Hindi na ako nagkuha. Mga chocolate. Chocolate area. Kukuha tayo ng tissue. Mamimili tayo. Magpaligo tayo ng tissue. Samahan niyo ko. Maghanap tayo. Ito.
Basurahan. Paglagyan ng basura. Kunin natin yung may free na kutsarang maliit. Dalawa na siya. Kuha tayo ng marami. Kasi maksaya sila sa baso. So, kukuha tayo ng marami. Ayan. Anim. Kuha tayo ng sabon. Kasi kailangan sa plato. Nagkahalo-halo na yung ka, ano ah. Kasi yung C R namin nagbara yung septic tank. So, ito kailangan. Ito talagang kailangan ko. Sa ngayon. <laughs> Huwag natin kalimutan ang Clorox. Kasi importante ang <laughs> Clorox. Ayan nga guys, tapos na akong mag-grocery. Ayan. Grocery. Magbabayad na tayo. Ayan na nga guys, magbabayad na tayo sa cashier. So don't forget to like and subscribe my small YouTube channel. Dito tayo sa cashier. Bumili rin ako ng akin. Binukod ko.